So, papunta po tayo ngayon sa tinatawag na Twin Falls ng Cavinti, Laguna. O ang tinatawag nilang, um, ano nga yun? <laughs> Sumucab Falls. Sumucab Falls. Ayan, Sumucab Falls. O, dali ka.
Ano, puting, puting ano, puting kalabaw.
Sa? Kalabaw.
Hindi ba kayo?
Isa, dalawa, apat na tayo. Sa pinagtatluhan, tatluhan.
Bata.
So, napakabundok na bundok po itong dinadaanan natin papunta ng Sumucab Falls. Pero kahit bundok siya, mga sementado naman yung mga bahay. So, ito po ang aming mga kasama sa aming pagpunta sa Sumucab Falls.
Oh, dami daw limatik. May nagka-grinder ng galing.
Yan. Yan. So, ito yung dinadaanan natin papunta ng Sumucab Waterfalls. Hindi daw maputik to ha. Oh. <laughs> Ito yung mga kasama ko. Yan. Maulan po. Rain or shine kami. Rain or shine.
Luloko mo yata ako eh.
Hindi daw ito maputik. Hindi ito maputik, ha? <laughs> Sabi, hindi daw ito maputik. <laughs> Toto, hindi ba ito maputik? <laughs> Ang tawag din eh. Yan yung tour guide namin. Tapos nagpa-tour guide pa sa mga bata. Hindi, wow. <laughs> Rain or shine. <laughs> Ano, Homer? Kaya pa? Yan, lahat yan. Buong bayan ng Cavinti.
Oo.
Ito po ang source ng tubig sa buong bayan ng Cavinti.
Diyan sa taas kumukuha. Hindi mo naman, pwede ka kahit maulan.
Ayan. Maulan na po. Ayan si Homer. Ah, dito sila nagkukuha ng mga water. So, ito sa bundok, meron ditong mga may nag-uuling or magkakalong-kaling. Sila po ay mga nagkokopra.
Palusong na.
Ay, naku po. <laughs> Akala ko naman, nai-ano ko na. <laughs> Basa-basa na tayo. Kunyari, hindi ko naki, ano. Ay, po kay, ano ba yan?
Dapat worth it yung falls na to ah.
Ha?
Dapat worth it yung falls.
Sino dala?
Sa sobrang layo, hindi lang yung ilong ko ang nahinga, pati bibig ko. <laughs> So, sa kalagitnaan ng bundok, nagche-check sila kung may mga alimatik at mayroon dito isang maliit na bahay na malinis na maganda.
Ba, meron ako. Sa kanin.
Tunaw ang taba.
Hindi siya malapit sa itlog, pasingit na singit.
Si Michelle, no, sa puwet eh. <laughs> Nakipita ng alimate. Oh my God! Isang oras na po kami naglalakad.
Nagsimuta siya ng ganyan.
So, pagkatapos ng um, parang isang oras, nakapunta rin tayo dito sa tinatawag nilang um, Twin Falls ng Cavinti Laguna.
Yung tao. Ah, may hagdan ano. May hagdan oh.
Kaya nga eh. May tao. Hindi sila nagdaan.
Mga kabataan siguro yan. Ah, Twin Falls nga, tita.
So, ito na siya, guys. Yung dinadaanan.
May hagdan din oh.
So, ito na po, pagkatapos ng um, parang isang oras na yata ang lakad. Nakarating na rin tayo dito sa tinatawag nilang um, Twin Falls ng Cavinti, Laguna or Sumucab Waterfalls.
Tao. Ah, may hagdan ano. May hagdan oh.
Kaya siya, guys. Ito yung dinadaanan. So, ito na po yung tinatawag nilang Twin Falls. Ayan. Parang masarap pag nasa taas ka. Ang Twin Falls ng Cavinti, Laguna.
Diyan ka muna, mahiwagang daan.
So, siguro maganda dito kung ka, ano, yung malakas na malakas yung tubig, ano. Pero okay na rin to para ano, hindi nakakatakot lang yan.
Titingnan natin kung kaya ko.
Tinapay ng bundok.
Natalaw na si Kuya oh. Bakit na pala ito? Di bali, may sabaw naman ito.
Meron, meron din.
Suicide. <laughs> Suicide naman.
May tao na naka.
Ah, aba!
Trying hard.
<coughs> Ang ginagawa niyo doon sa taas.
Ikaw langit mo na.
Bala, bahala siya dyan.
Sa Borisaw ka na. May sumabag.
Tama ka na.
Talagang the, pro, the poor explorer talaga, oh. Dapat dinala mo lahat ng kanin. Waterfalls and waterfalls, Twin Falls.
Unlock the Twin Falls of Cavinti, Laguna. At tinatawag nilang Sumucab Waterfalls. Located at Barangay Sumucab, Cavinti, Laguna. So ito po ang address, Barangay Sumucab, Cavinti, Laguna. So mula doon sa Cavinti, sa Barangay Sumucab, yung nilakad namin mga kulang isang oras or isang oras na estimated. At may mga bata lang doon na pwede niyong bayaran para samahan kayo dito sa waterfall. Hoy. So ito yung buong area niya, yung buong uh, lugar niya. Parang gusto ko umakyat doon sa taas. Kaya nga, malapit lang ano. So para naman may iba-iba naman ang mapuntahan, hindi palaging cave at river. Dito naman tayo sa waterfalls ng Cavinti. So may malapit na waterfalls, may malayong waterfalls. Oo, lamig. Parang uh, nalalamig ako. Sige!
<laughs> Napakalapit naman! <laughs> Sinasabi ko na nga baga eh! <laughs> Homer! Ang layo ng narating mo, Homer!
Mga ano.
Tagal naman ni Kai!
Butaw!
<laughs> Wow! Ang lakas ng haulan! Wow! Yung kita lahat, ano? Hoy, magpa-group picture tayo! Group picture!
I-point five mo ta mamaya pag picture.
Ito, point five ko.
Nainom ba kayo?
Ano?
Lolo!
Wala, parang mamaya kaya na. Ay, yung nandun nga. Hindi.
Yung iba po hindi kita.
Ah, lapit, lapit.
Hindi na tayo kita.
Dito kita, tabi-tabi.
Da, dito po.
Kita yung falls ano, yung dalawang falls kita.
Ano yan?
Ba't ikaw?
Mark, dapat yung dalawang falls kita.
Oo, kita po. Ito pipindutin mo ha. Oo.
Yung white.
Tama ka na, puta. Sino hindi kita? Sino isa, oh.
Naka-play na yung Kyle.
Wait lang, parang kita tayo lahat.
Kyle, naka-play na, naka-red. One, two, bilang ka rin.
One, two, three, go.
Tingnan mo kung nakiklik.
Parang sino-sino na.
Damihan mo. Oo, hindi. Ano, mag one, two, three ka naman. <laughs>
Ay, camera mo.
Wala picture na pipindot mo to? Ah, ayun.
Sabay daw.
Okay na?
Hmm.
Ginagawa. Bakit ano pala?
Pinindot ko na pero.
Ako na. Bye-bye, waterfalls! Uwi na kami. Maulan. Sobrang ulan. Uwi na kami. Nakakapagod. Pagod. May madadapa kaya? Lakas ng kulog. Bilis naman nila.
Wala talaga nabu nayuyuko talaga siya. Wala, para ako. Ah, punyeta! Okay lang masira sa inyo. Parang tanga to, oh. Nakakapagod. Wala.
Ay, muntik na si Homer. <laughs> Ay, muntik na magkakaroon si Homer.
Aba, aba.
<laughs>
Eh,
Talaga lang, inaantay ko talaga si Homer madaplag eh.
eh, ito nakatuman sa ano.
<laughs>
Ah, uh,
Parang, <laughs> parang wala pa ako nabibidyoan na nadadaplag. <laughs> Siguro si Kyle. Yabang ko talaga porque nakabota ako. <laughs> Ang yabang ko, guys. Nakabota ako. Tingnan nga, baka dyan sakali. <laughs> Kasi nga, baka sakali. Ay, wala, wala.
dahan-dahan lang.
Ay, punyeta. Sorry. Guys, sabi niya, sapa. Sapa. Saan ba? Yes. Ayan.
Ano na agad? Mga fish pansit.
Ito ba?
Bardos, Ben?
Video na, video yan, video na lang. Mamaya, bubulunan sa gutom. Pag kumain, oh, parang patay gutom kumain.
Ano ba?
Yan, kayo na lang. Eh, video lang.
Picture lang, picture?
Oo.
Video nga eh.
Oo nga, video lang.
Kain po.
Ah, ano pa yung paligid?
one hundred na.
Amo!
Oh, our favorite Baguio.
We are here sa Baguio.
Ang Baguio, Baguio agad na.
Baguio Caliraya.
Ayun, tignan mo yung hamon dyan, oh. Ako na.
Grabe.
Ito.
Nine, ano ba yun? Tama ka ba?
Oo.
Nandun ganito, no?
Kunti na, no. Mga pagkikot. Ako lang nga pala nung pumunta kayo, no. Kaya, ano,
Grabe. Ito Baguio Caliraya! Baguio Caliraya. Ganda, no? Ibang vibe.
tapos pag ano mo, may kape, <laughs> may baka.
Kaya,
Pag ano, ano, may baka. Parang sa Facebook, yung sa usap naman. Pag ano niya, alam mo.
kailangan.
Hmm.